Panimula. Alamin kung paano haharapin ang mga mapanghimasok na kaisipan at emosyon. Pamilyar tayong lahat sa konsepto ng labis na pag-iisip, ngunit madalas itong hindi maunawaan. Ang labis na pag-iisip ay hindi tungkol sa labis na pag-iisip. Ito ay tungkol sa pagiging natigil sa isang loop ng mga pag-iisip na hindi humahantong sa anumang tunay na mga sagot. Ito ay isang mahirap na ugali na alisin, ngunit sa tamang mga diskarte, maaari mong kontrolin ang iyong mga iniisip at sumulong ng may kalinawan at layunin. Nahihirapan ka man sa sobrang pag-iisip o gusto mo lang matuto ng higit pa tungkol dito, ang aklat ni Nick Trenton na Stop Overthinking na ito ay magpapaliwanag kung ano ang nangyayari sa iyong isipan kapag ginawa mo ito, at itatakda ka sa landas sa pag-unawa at pamamahala sa iyong stress. Pangunahing ideya isa. Sa pagsasanay, maaari tayong maging mas mahusay sa pamamahala ng ating mga iniisip. Ang sobrang pag-iisip ay parang naliligaw sa isang kalituhan. Gaano man tayo kahirap magsuri, magsuri, at mag-alala, maaari tayong maipit sa tila walang katapusan na mga loob ng mga nakababahalang kaisipan at dead ends. Ang ilan sa atin ay predisposed sa walang katapusang dissection. Minsan ang ating kapaligiran ang may kasalanan. Gayunpaman, ang katotohanan ay ang reaksyon natin sa pinaghihinalaang stress sa halip na aktwal na stress. Karamihan sa mga overthinker ay nakakaranas ng pisikal at mental na mga kahihinatnan ng labis na pagsusuri, tulad ng pagkapagod, pagkabalisa, at kahirapan sa pagtulog, at nauunawaan kung gaano sila kaseryoso. Sa pinakamasamang kaso, maaari nitong sirain ang mga buhay at relasyon. Ngunit, kasalanan man ito ng kalikasan o pag-aalaga, matututuhan nating pamahalaan ang ating mga proseso ng pag-iisip gamit ang mga tamang pamamaraan. Ang pagkilala sa labis na pag-iisip para sa kung ano ito ay maaaring maging lubhang mahirap, ngunit ito ay napakahalaga upang mabawi ang kontrol sa ating kalusugang pangkaisipan. Upang maunawaan ang ating mga nag-trigger, kailangan nating tingnan kung paano nakikipag-ugnayan ang ating mga iniisip, relasyon, at emosyon. Nangangahulugan niyon ng pagiging maalalahanin sa ating mga karanasan at pagtatanong sa ating sarili upang mas maunawaan ang ating mga inaasahan at nararamdaman. Pagkatapos, sa pagsasanay, matututo tayong higit na magtiwala sa ating sarili at masira ang ugali ng labis na pag-iisip. Ito ay isang katotohanan ng buhay na lahat tayo ay nakakaranas ng stress sa ilang anyo o iba pa. Ngunit ang pag-aalala at labis na pag-iisip ay hindi maiiwasan. Bago makipag-ugnayan sa ating mga iniisip, maaari tayong maglaan ng sandali, hamunin sila ng may kalinawan at empatiya, at lumikha ng isang positibong espasyo sa kanilang paligid. Malalaman mo kung paano sa mga sumusunod na seksyon.
Pangunahing ideya dalawa. Gamitin ang apat na ay para maimpluwensyahan at mapabuti ang iyong pananaw sa mundo. Dahil sa sobrang pag-iisip, gusto mong sumigaw ng ee. Ngunit maghintay ng isang segundo, ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Gamitin natin ang apat na na ito para tulungan tayong maiwasan, baguhin, tanggapin, at umangkop. Kapag ang buhay ay naghagis sa iyo ng isang curveball, kung minsan ito ay napakalaki. May kapangyarihan sa paglayo sa mga nakababahalang sitwasyon o pag-iwas sa mga ito ng buo. Sa pamamagitan ng pagkilala sa iyong mga nag-trigger at pag-alam kung oras na para umatras, kinokontrol mo ang iyong kapakanan. Halimbawa, kung nababalisa ka ng isang kakilala mo, subukang limitahan ang pakikipag-ugnayan sa kanila o maghanap ng mga paraan upang pamahalaan ang mga pakikipag-ugnayan ng mas epektibo. Katulad nito, kung ang malalakas na ingay ay isang trigger, maaari mong subukang humanap ng mas tahimik na mga puwang. Ang pagtatakda ng mga hangganan at pagkilala kung kailan aalis ay nagsisiguro na ang iyong mga pangangailangan ay pinarangalan at iginagalang. Kaya paalalahanan ang iyong sarili na okay lang na iwasan ang isang problemang sitwasyon at ang pagsasabi ng hindi ay makatwiran. Kung walang sapat na mga mekanismo sa pagkaya, ang stress ay maaaring mabilis na tumaas. Ngunit may mga bagay na maaari mong gawin upang maapektuhan ang kinalabasan. Halimbawa, kung may nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa, huwag pansinin ang pinagmulan, sa halip, gamitin ang iyong boses upang subukan at pagbutihin ang mga bagay. Magsalita, magsalita, at gawin ang lahat ng kailangan mong gawin upang mapanatiling masaya at malusog ang iyong sarili. Tandaan, madalas kang may kapangyarihang baguhin ang iyong kapaligiran. Sa sinabi nito, hindi mo laging makokontrol ang labas ng mundo. At sa totoo lang, hindi yon dapat maging priority. Sa halip, sikaping tanggapin ang hindi mo mababago. Sa ganoong paraan, ma-appreciate at matitikman mo ang sandali ng hindi pinipigilan o pinipigilan. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kung ano ang nangyayari, maaari mong lampasan ang kawalan ng kakayahan at magsimulang mag-isip ng malikhain tungkol sa kung paano baguhin ang iyong mga panloob na reaksyon. Ano ang pinakamahusay na paraan upang gawin ito? Nagsisimula ang lahat sa pag-unawa sa kapangyarihan ng pagiging positibo. Ang iyong pananaw at paniniwala ay naiimpluwensyahan ng kung paano mo nakikita ang mundo sa paligid mo. Ang pagiging optimistiko sa halip na pesimista ay nagbibigay daan sa iyong Aktibong labanan ang mga takot at mas mahusay na harapin ang mga ito sa katagalan. Hindi ito nangangahulugan ng pagbabalewala o pag-iwas sa mga masakit na katotohanan, nangangahulugan ito ng paglapit sa kanila ng may pag-iisip. Ang pag-aangkop ay nangangailangan ng pagsisikap at isang malay na desisyon upang maghanap ng mga sandali ng pag-asa, ngunit walang alinlangan na gagawin kang mas malakas na tao sa huli. Pangunahing ideya tatlo. Ang isang smart checklist ay maaaring mag-set up sa iyo para sa tagumpay. Para sa marami sa atin, ang stress ay bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Parang wala tayong choice kundi tiisin itong pressure cooker. Subukan ang pagmumuni-muni, sigaw ng mga guru. Ngunit paano natin mahahanap ang panahon na ang ating mga araw ay puno na ng mga kaganapan at obligasyon? Ang solusyon ay simple, pamamahala ng oras. Maniwala ka man o hindi, makakamit mo ang near-peak productivity sa ilang simpleng pagbabago sa iyong routine. Una, magsimula sa pamamagitan ng pagsusulat ng iyong mga layunin at gawain para sa araw. Ang pagtingin sa kung ano ang nasa unahan ay nakakatulong na patatagin ang mga aktibidad sa iyong isipan. Pag-isipang gumamit ng kalendaryo, whiteboard, o app sa pag-i-schedule para pinuhin ang iyong organisasyon. Pangalawa, suriin kung gaano karaming oras ang ilalaan mo sa bawat gawain. Makakatulong ito sa iyo na matukoy ang mga lugar kung saan naglalaan ka ng sobra o masyadong maliit na atensyon. Pangatlo, humarang sa oras para sa mga pahinga at magplano para sa anumang mga hadlang na maaari mong makaharap. Hindi kumbinsido? Iyon ay dahil madalas tayong nagtatakda upang makamit ang isang bagay ng walang plano ng pagkilos. Ipasok ang SMART Framework. Tinitiyak ng limang puntong checklist na ito na ikaw at ang iyong mga layunin ay nakaset up para sa tagumpay. Ang SMART ay nangangahulugang specific, measurable, attainable, relevant, at time-bound. Isaalang-alang ang isa sa iyong mga kasalukuyang layunin at tingnan kung umaangkop ito sa sumusunod na pamantayan, malinaw ba itong tinukoy? Maaari mo ba itong sukatin ng tumpak? Ito ba ay isang makatwirang inaasahan? May kaugnayan ba ito sa iyong pangkalahatang mga layunin? Makukumpleto mo ba ito sa loob ng ibinigay na timescale? Kung sumagot ka ng oo sa lahat ng mga tanong na ito, ang iyong layunin ay SMART. Gamit ang mga hakbang na ito, dapat mong ma-optimize ang iyong pang-araw-araw na gawain at mas mahusay na magamit ang iyong araw. Nakakaramdam pa rin ng pagod? Ang pagsunog ng kandila sa magkabilang dulo ay maaaring humantong sa pagkahapo, kaya mahalagang unahin ang pahinga. Maglaan ng oras para sa mas maraming aktibidad na iyong kinagigiliwan at humindi sa mga hindi mo gusto. Ang delegasyon ay susi, pumili ng isa o dalawang taong mapagkakatiwalaan mong tumulong sa mga gawain, at gumuhit ng mga hangganan sa kung ano ang handa mong gawin upang maiwasan ang pagka-burnout.
Ang ideya ay upang i-maximize ang iyong potensyal sa pamamagitan ng paglalaan ng oras sa kung ano ang pinakamahalaga sa iyo. Huwag hayaan ang buhay na lumipas sa iyo, mamuno, at bumuo ng isang schedule na sumasalamin sa iyong mga layunin. Sa madaling salita, gawing mahalaga ang bawat sandali. Ngayong nakatakda na ang iyong talaarawan, tingnan natin ang mga praktikal na paraan para i-declutter ang iyong isip. Pangunahing ideya apat. Gumamit ng visualization at progressive muscle relaxation para mabilis na kalmado ang iyong isip at katawan. Kung kailangan mong alisin ang stress ng mabilis, maaaring kailanganin mo ng higit pa sa panulat at papel. Bukod pa rito, pinakamainam na huwag umasa sa iisang paraan ng pagpapahinga, kadalasang mas epektibo ang isang halo ng mga diskarte na umaakit sa iba't ibang pandama. Halimbawa, ang pagsasama-sama ng visualization sa Progressive Muscle Relaxation, P M R, ay isang tiyak na paraan upang mapatahimik ang iyong isip at katawan ng mabilis. Kaya, sa susunod na makaramdam ka ng pagkabalisa, subukan itong nakakatanggal ng stress na hack. Ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim habang nakatuon sa isang positibong imahe sa isip. Ito ay maaaring anuman mula sa isang nakaka-relax na setting ng beach hanggang sa iyong paboritong paglalakad sa kagubatan, ang lahat ay depende sa kung ano ang pinaka nakaka-relax sa iyo. Ngayon magdagdag ng tunog, hawakan, panlasa, at amoy sa halo. Subukang kunan ng larawan ang isang larawan na nagdudulot sa iyo ng kapayapaan at pagkakaisa. Gumugol ng lima hanggang sampung minuto sa pagtutok at paglubog ng iyong sarili dito. Kapag natapos mo na ang iyong mental na pagtakas, isipin na itiklop ito at itago sa iyong bulsa para ma-access mo ito sa ibang pagkakataon. Kapag tapos ka na, dahan-dahang buksan ang iyong mga mata at iunat ang iyong katawan. Huminga ng mabagal at malalim. Sa pagsasanay at dedikasyon, maaari mo na ngayong i-relax ang iyong katawan at isipan sa tuwing kailangan mong mag-relax. Ang pagsasama ng progresibong pagpapahinga ng kalamnan sa iyong nakagawian ay maaaring makatulong sa iyo na mapabuti ang iyong pisikal na kamalayan, matulog ng mas mahusay, at maibsan ang pananakit ng leeg at likod. Magandang pakinggan? Sige. Umupo o humiga ng komportable at ipikit muli ang iyong mga mata. Simula sa iyong mga daliri at paa, at nagtatrabaho sa loob, paigtingin ang bawat kalamnan ng katawan habang bumibilang ka hanggang sampu. Pagkatapos ay pakawalan ang tensyon bago lumipat sa susunod na bahagi ng katawan. Upang tapusin, huminga ng malalim at mag-inat, pansinin mo ang nararamdaman mo. Ang P M R ay mahusay sa paggabay sa iyong malay tao, na isip mula sa isang mental maze at sa malalim na pagpapahinga. Pangunahing ideya lima. Ang Cognitive Behavioral Therapy ay humihinto sa otomatikong pag-iisip.
Minsan ang ating isipan, tulad ng maalikabok na atiks, ay napupuno ng lahat ng uri ng hindi gustong basura. Ngunit hindi ito kailangang maging ganito. Ipagpalagay na natigil ka sa isang gulo o nahihirapan sa negatibong enerhiya sa pag-iisip. Sa kasong iyon, oras na upang subukan ang Cognitive Behavioral Therapy, C B T, isang paraan na nagpapataas ng kamalayan sa sarili habang inilalantad din ang mga limitadong paniniwala. Makakatulong ito sa iyong pamahalaan ang mababang pagpapahalaga sa sarili, patuloy na paghatol sa sarili, at pagdududa sa sarili. Kaya bakit hindi tratuhin ang iyong sarili sa isang mental makeover? Isuot mo ang iyong hard hat, marami pa kaming dapat gawin. Tinutulungan tayo ng C B T na makilala ang tinatawag na mga cognitive distortion. Sa kasamaang palad, ang mga negatibong pattern ng pag-iisip na ito ay humahantong sa hindi nakakatulong na pag-ugali na ginagawang mas mahirap na magtrabaho sa mahihirap na sitwasyon. Nagpapakita ang mga ito bilang mga maling paniniwala, ganap na pag-uugali, at isang hilig na mag-overgeneralize at magpalabis. Lahat tayo ay nahulog sa mga cognitive traps na ito sa isang punto sa ating buhay, ngunit ang magandang balita ay mayroong mga diskarte upang matulungan tayong pamahalaan ang mga ito ng epektibo at mabawasan ang kanilang epekto. Handa na bang i-master ang iyong isip? Magsimula sa pamamagitan ng pagpapanatili ng isang dysfunctional na tala ng pag-iisip sa loob ng ilang linggo. Pagkatapos, kapag nagkaroon ng matinding negatibong emosyon, tanungin ang iyong sarili, isinaalang-alang ko ba ang lahat ng salik bago magbigay ng opinyon? Gumagawa ba ako ng assumption? Ang sagot ko ba ay isang bagay na sinasadya kong pinipili, o ito ba ay isang tuhod jerk na reaksyon batay sa ugali? Panghuli, isulat ang hindi bababa sa tatlong posibleng mga alternatibo para sa iyong mga nagambalang pag-iisip. Ang C B T ay maaaring maging isang makapangyarihang tool para sa pamamahala at muling pagsasaayos ng mga mapanghimasok na emosyon. Maaari kang lumikha ng mas malusog na mga landas ng pag-iisip na pumipigil sa pag-iisip ng autopilot sa pamamagitan ng maingat na pagsasaalang-alang kung bakit may ilang mga damdaming tumatagal at kung paano ito nakakaapekto sa iyong mindset. Pangunahing ideya, anim. Binabawasan ng lima tandang bawas, apat tandang bawas, tatlo tandang bawas, dalawa tandang bawas, isa grounding technique, ang pagkabalisa at stress. Naramdaman mo na ba ito? Yung sikip sa dibdib mo, milyong reply ang tumatakbo sa isip mo. Ang pakiramdam na ito, pagkabalisa, ay nakakagulat na karaniwan. Maraming tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay ang malamang na makaranas nito sa isang punto. Maaari itong maging nakakabagabag at hindi komportable, at madalas itong dumarating ng walang abiso. Bakit marami sa atin ang nasasaktan?
Ang katotohanan ay ang karamihan sa mga tao ay hindi kailanman natututo kung paano haharapin ito. Gaya ng tinalakay natin sa nakaraang seksyon, matutulungan ka ng C B T na maunawaan kung ano ang nagiging sanhi ng iyong pagkabalisa upang magawa mong alisin ang mga salik na iyon sa iyong buhay. Gayunpaman, may mga pagkakataon na kailangan mo ng mabilisang pag-aayos upang harapin ang emosyonal na labis na karga. Kung gayon, ang lima tandang bawas, apat tandang bawas, tatlo tandang bawas, dalawa tandang bawas, isa na pamamaraan ng saligan ay maaaring isa pang mahalagang tool. Nagsusumikap ang diskarteng ito na magbigay ng mapaglarong distraction para mabawasan ang stress at pagkabalisa at tumulong na pamahalaan ang matinding emosyon. Narito kung paano ito gumagana. Magsimula sa pamamagitan ng pagtukoy ng limang bagay sa paligid mo, halimbawa, isang lampara, pagpipinta, frame ng bintana, alpombra, at florera. Susunod, tukuyin ang apat na pisikal na sensasyon, tulad ng iyong mga paa sa lupa, ang iyong hininga sa iyong dibdib, isang kumot sa iyong balat, at ang araw sa iyong mukha. Makinig? Anong tatlong tunog ang maririnig mo? Marahil ito ay huni ng mga ibon, ihip ng hangin, at may nagsasalita. Pansinin ang dalawang amoy. Ito ay maaaring mga bulaklak sa hardin ng kapitbahay at bagong timplang kape. Sa wakas, tikman. Isang cookie o isang tasa ng tsaa ang maaaring gawin. O baka ito ang lasa ng bagong toothbrush. Pagkatapos matukoy ang bawat isa sa mga bagay na ito, tandaan kung paano nagtutulungan ang mga sensasyon upang mabawasan ang pagkabalisa at magsulong ng pagpapahinga. Kapag nag-overthink ka, nag-iisip at na-stress, madaling mawala sa sandaling yon. Ang iyong isip ay nalilito sa mga paano kung na mga kaisipan at wala ka na. Ang paggamit ng lima tandang bawas, apat tandang bawas, tatlo tandang bawas, dalawa tandang bawas, isa na pamamaraan ay nagpapasigla sa iyong mga pandama habang pinapakalma ang iyong paghinga at pag-iisip. Pangwakas na buod. Ang pag-iisip ng mga abstract na ideya ay maaaring makatulong, ngunit ang labis na pag-iisip ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang stress. Kung ito ay pamilyar, oras na upang tanggapin ang iyong mga emosyon ng walang paghuhusga at alamin kung ano ang sanhi o pagpapalakas ng iyong pagkabalisa. Tandaan na hindi mo maiiwasan ang lahat ng kawalan ng katiyakan sa buhay, ngunit mas mapapamahalaan mo ang mga ito sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong saloobin at pananaw. Kaya isipin kung sino, saan, at ano ang nagiging sanhi ng iyong mga negatibong pag-iisip at pag-ugali. Pagkatapos ay ilapat ang mga diskarte at pagsasanay na binalangkas namin upang mapabuti ang iyong mga pattern ng pag-iisip at ihinto ang labis na pag-iisip.